Aray ko, ang daming langgam! Ang daming langgam, oh my God. Ang daming langgam.
Uy, maganda yung... Wow, ang cute nun! Hala, ang cute nun! Wow, Chris, grabe! Bigyan mo ang kulay! Pinakamaganda yan!
Si Olive naman, akala ko kung binubomba.
Ako kakakala namin kung ano.
Binubomba na tayo.
Akala ko may sunog!
Ako din!
Natakot ako!
Ako din! Grabe, sabi ko! Ang cute nun! Ang ganda! Akala ko nangyari.
Hoy, ang itsura talaga ni Olive kanina. Parang, parang mamamatay na tayo.
Hindi ko alam gagawin ko.
Grabe.
Ano gagawin ko?
Woo!
Wow!
Wow!
Dumadami! Wow!
Woo!
Parang hindi. Ang ganda! Ang ganda!
Parang nag-aapoy ang langit.
Wala ba kayo yung pag New Year?
Tingnan mo. Di ba maganda yung Wow!
Wow! Ay, wow!
New Year, New Year.
Ang cute!
Yes. Wow.
Sa ba't ba yung galing? <laughs> Yun.
Wow. Shit talaga! Nakakahiya! Nakakahiya!
Bakit?
Dapa, sabi niya ate, dapa.
Sabi ko, oh my God! Kasi biglang parang may light, akala ko may nagpuputok. Sabi ko, dapa! Ano sabi niya?
Dapa.
Dapa.
Tapos pag nakita mo yung itsura niya, para talagang sinusugod tayo na mga ano.
Sabi niya, ano nangyayari? May fireworks! Yan, maganda yan. Tingnan.
Wow!
Happy New Year!
Ang dami niyan sa amin pag New Year!
New Year! Oo nga. Wow, ang dami. Ang mahal kaya niyan.
Nanonood ako ng Gossip Girl, yung baliwas ko. Sabi ko, ano yun?
Di ba? Para kasi may something. Yes? Tapos na. Ooh, more, more!
Mark!
Wow, ang ganda. Hello, ang ganda. Wow, wow, wala pa yan. Di pa yan. Oo nga eh.
Ang ganda!
Ang ganda.
Woo!
Wala na. Hindi umabot yung picture ko. Hindi umabot. Hindi umabot yung picture ko.